Pikit mo na ang mga mata mo para hindi mo na makita ang kaluluwang naglalakad sa kasada nyo. Ako si Ryan, tubong ilo, ilo Ang karanasan kong to ay nangyari noong 2013 pagkatapos ng pananalasa ng bagyong Yolanda sa lugar namin. Maraming bahay ang na out kahit mga malalaking puno walang natira. Kaya kahit gabi, may kita mo ang lawak ng lugar namin dahil wala na mga bahay ang nakatayo. Parang isang malawak na patag na bukirin na maraming sanga ng puno ang nakakalat. December 2013, ilang linggo lang ang lumipas. Nakapagpatayo kami ng maliit na bahay na barong-barong at wala itong pintuan. Para lang meron kaming pansamantalang maayos na matutulugan. Ang nagsisilbing pintulang ng bahay namin ay isang kortina na manipis. Yung kita mo pa rin yung labas ng bahay nyo. Isang gabi, matapos ang mahabang araw ng pagtatrabaho namin sa ilalim ng mainit na araw, naghapunan na kami at natulog. At dahil may init masyado ang panahon ng araw na to, nagpasa akong mahiga sa harap ng pintuan namin na kung saan kortina lang ang harang. Bilog ang buwan ng gabing to. Habang nakahiga ako sa tapat ng kortina ng pintuan, kitang kita ko ang nasa labas dahil sa liwanag ng sinag ng buwan. Alas 12 na ng hating gabi nito at nararamdaman ko ng dumadampi sa balat ko ang lamig ng simoy ng hangin. Nasa bandang kalsada ang bahay namin, kaya rinig namin ang mga tao naglalakad sa labas. At dahil nakaharap ako sa pintuan, kita ko rin ang mga dumadaan doon. Habang lumalalim ang gabi at naaalipungatan ako sa tunog ng mga naririnig ko galing sa kalsada, hindi ko alam pero parang may nakikita akong naglalakad sa kalsada na parang dahan-dahan yung humahakbang na may kasamang tunog ng kadena. Ani mo'y bawat akbang niya ay siya ring tunog ng kadena na parang nakatali sa kanyang mga paa. Dahil sa liwanag ng buwan, naisip ko na may kita ko yung taong gumagawa ng inay na yon pag nasa harapan na ng pintuan namin yon. Hanggang nagulat na lang ako sa nakita ko. Isang lalaking nakabarong ang dumaan sa kalsada namin. At kitang-kita ko ang mga paanyang nakakadena. Gusto kong sumigaw sa kilabot. Ngunit di ko magawa. Kasi sinong magsusuot ng barong ng ganitong dis oras ng gabi. At may kadena sa paa. Mas lalo pang tumayo ang balahibo ko. Nung nasa harapan ko na siya. At bigla yung tumigil at unti-unti sang lumingon sa may kurtina ng pintu namin kung saan ako nakahiga. Bigla akong naparilisa at di makagalaw. Kahit yung bibig ko hindi ko mabuka. Nanditilat ang mga mata ko at hindi ko rin mapikit yon. Natapos na lang ang sitwasyon kong to. Nang dumiretso na siya ng lakad, bigla akong pinagpawisan sa takot. Hindi ako natakot dahil nakabarong yun at may kadena. Dahil nung oras na lumingon at humarap siya sa akin, wala yung muka. tanging huliman ng ulo niyang kalbo at barong ang natirang detalyeng tumatakbo sa isipan ko. Kinaumagahan, kinuwento ko to sa kapitbahay naming matanda. At bigla niyang kinuwento sa akin na may isang sundalo daw na nakatira malapit sa amin na may kapatid na kinadena dahil sa naggagala ito kapag hindi nakatali dahil nagkaroon daw yun ng sakit sa utak namatay na lang daw ang kapatid nito at tinapon sa isang balo na malapit sa bahay nila hindi kasi uso dati ang bala sa mga't kaya ganun ang pamamaraan ng libing nila rito simula noon kapag natutulog na kami hindi na ako nakaharap sa gawing kalsada pero naririnig ko pa rin siya tuwing alas 12 ng gabi ang daan niya sa kalsada at bumabalik siya ng alas 3 ng madaling araw. Wala akong lakas ng loob na sundan yun o tignan kung saan siya pumupunta at bumabalik. Tinanong ko si na mama kung naririnig nila pero hindi daw. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga ganong kaluluwa at kung bakit ko siya nakikita pero isa lang ang naiisip ko. Maaaring hinahanap niyo yung bahay nila na sinalantana ng bagyo.